Mga ka-OFW, andito tayo ngayon sa may Harbourfront MRT Station dahil papunta tayo ng Universal Studio. Para kasi makapunta tayo ng Universal Studio, mga ka-OFW, kailangan nating bumaba dito sa may Harbourfront MRT Station. Dadaan tayo dito sa may Vivo City. Ayan o. Dito tayo dadaan. Tingnan nyo, Sabado kasi ngayon. Ang daming tao. Wow. Okay, Vivo City na tayo, mga ka-OFW. Talagang bibong-bibo tong Vivo City, ha. <laughs> Ang daming tao, oh. Tingnan nyo. Kahapon kasi, mga ka-OFW, merong nag-message sa akin na follower natin dito sa TikTok. Nag-offer siya na meron daw siyang extra ticket sa Universal Studios. Sabi ko ganyan, ha? Grabe naman, hindi niya pa ako kilala tapos ibibigay niya sa akin yung extra ticket. Nagulat ako pero at the same time, na-touch sa kanyang gesture. Kaya naman tinanggap ko yung kanyang offer at ngayon nga magmi-meet kami sa may Water World. Nakalimutan ko kung saan yung Water World na yan pero hahanapin natin. Pero mamaya pa namang alas 6 at nasa 5 o'clock pa lang ng hapon. So gagala muna tayo dito sa may Vivo City Mall. Di ba nakwento ko sa inyo dati, mga ka-OFW, na dito sa Singapore, karamihan sa mga MRT station, paglabas mo, mall na. Kaya eto sa may Harbourfront, eto yung bibong-bibong mall. This time, mga ka-OFW, sasakay tayo ng tren papunta ng Water World kasi doon kami mag-meet nung magbibigay sa akin ng ticket. Nakaalis na yung isang tren, no? Dito tayo mag-aabang. Alam niyo, mga ka-OFW, mga dalawang beses na rin ako nakapunta ng Universal Studio. Pero sabi ko ganyan, gusto ko ulit magpunta ngayon. Andiyan na yung ating tren. Okay, mga ka-OFW, andito na tayo. Ayan, tingnan nyo. <laughs> Ang daming tao. Wow. Ang bibo, grabe. Alam mo, pag pumupunta ka dito, para ka pa rin talagang bumabalik sa pagkabata. Tingnan nyo yan, ang ganda. Ayan no, yung landmark, mga ka-OFW, ng sikat na sikat na Universal Studio. Kapag nagpunta ka dito sa Universal Studio, huwag mong kakalimutan magpa-picture dyan. Ayan oh. Ha! <laughs> Okay, yung sponsor ko mga ka-OFW, padating na daw. Pero habang wala pa siya, check natin kung magkano nga ba yung presyo ng ticket dito. Ito, check natin to mga ka-OFW. Merong ticket para sa Sea Aquarium, itong Universal Studios Singapore, Adventure Cove Water Park. Check natin itong Universal Studio kasi nandito tayo. Magkano kaya? Medyo mahal. O ayan o, adult 83, yung mga bata is 62. Sold out na lahat. Akalain nyo yan. Sobrang mahal ng ticket. Nakalibre tayo ngayon. So, salamat sa ating sponsor. Sana dumating na siya. <laughs>
A few moments later.
Okay, andito na daw yung ating sponsor. <laughs> Mabibigay sa atin ng ticket. Hindi ko alam kung... Ah, teka lang. Nasaan na kaya yon?
Pinapanood kita palagi.
Finally! Wow, salamat!
<laughs> Ayan, meron siyang ano, meron kang meal voucher na $15 ah.
Thank you. Wow, bakit naman ako napili mo?
Eh, syempre, pinapanood kita.
Sweet mo naman. <laughs> Thank you, salamat. Ano pangalan mo?
Roda. Ikaw, ano pangalan mo?
Roda. Eri.
Dodong sabi dun sa ano.
Oo, yun yung ano, nickname ko.
Pila ka na dyan kasi medyo mahaba yung ano.
Oo.
Meet na lang tayo dyan sa loob mamaya siguro kung ano.
Enjoy, ah. Oo, oo, sige.
Enjoy ka ha. Oo, bye.
Salamat. Hi ka naman.
Hi.
<laughs> Thank you, salamat.
Pila ka na kasi haba.
Oo.
Family day kasi halos.
Alright.
Ano yan sa ano namin, hospital. Mount Winolina.
Oh, saan ka nag-work?
Mount Winolina.
Oh, okay, okay.
Nurses kami.
Oo, sige.
So pag nakita mo na lang kami dyan mamaya ng husband ko.
Mabuhay ang mga nurses, oh.
Yes.
<laughs> Thank you.
Bye. Enjoy ka ha.
Salamat, Roda. Bye-bye. Thank you. Wow, guys. Grabe, oh. Wow, meron tayong ticket. I'm so happy. Pipila na tayo kasi sobrang haba ng pila dito. Tingnan nyo. Yung pila mga ka-OFW andito sa dulo. Grabe. Ayan, so dapat pumila tayo. Ito yung ticket natin, oh. Dito tayo pipila mga ka-OFW.